Layo niyan mga kaching. Tanaw na tanaw na sa ano dito sa pwesto namin. Dito lang kami sa baba. Sobrang taas niyan. Siguro kahit mga 200 na palapag na building pa dyan. Sobrang taas. Layo namin, no? Naka-zoom, sinom lang namin mga kaching. Sa susunod na ano, adventure, yan na naman. Ayan mga kaching, zoom ko. Yan na naman yung pupuntahan namin. Susunod namin yan.
Ah, nindota jud oh. Bato siguro na no.
Oo. Naadto kas tungod na nara do ninduta. Di magkita ka kay daghan mga kahoy nga nakaharang.
Tunga man sila nakita.
<laughs>
Ano tunga-tunga.
Kalahati lang yan mga kaching. Kung makikita namin, kalahati lang yan. Simula doon sa binagsakan. Pero napakataas na. Pero mga nakaraang taon mga kaching na ano, na yung may dumaan na El Nino, naubusan ng tubig yan eh. Dito na lang sa ilalim yung ano, parang bukal na lang yung ilalim, sa ilalim na lang na tumagos yung ano, tubig. Hindi katulad yan na nasa labas. Ang ganda. Pag nasa bagsakan ka talaga mismo niyan, sa baba ka, parang nakakatakot lang kasi sobrang taas. Siyempre, nasa gubat ka rin. Pangilagan mo rin mga kaching kasi nga maraming bato dyan. Nakakatakot rin. Hindi natin alam yung panahon. Kaya doble ingat talaga. Pag pumunta ka sa mga ganyan lugar, doble ingat. Kasi hindi natin hawak eh. Kalikasan yan.
Ay, puriyo na.
Lapit yung mga kaching.